Single ba? Siguro yung mga gantong mukha choosy. Ah! Hindi, pero ito lang ang tanong ko sa'yo. Ano ba ang hanap mo sa isang babae?
Matangkad, mga ganun din, katulad ng ano, tulad mo.
Music.
Makakascore. Magaling siya pumorma, suot niya ay honey shirt. Nang dumukot siya ng pera, umangat ang kanyang skirt. Kaya ako'y biglang nagsabi, "Hey girl, I like your style." Siya'y kumagat din kumindat at nagpakita ng smile.
Natatakot na ako sa step niya, sabi niya. May ganun-ganun step. Ano yon? Ang sabi niya sa akin, ang tipo ko, yung mga matangkad, parang ikaw. Hindi, eto lang ha, kung pagbibigyan ka ng pagkakataon, naligawan ako, ano yung matatamis na salita mo na kaya mong bitawan sa akin?
Ayun lang.